Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, isa-isang naglabasan ang mga umano'y dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa pinakabagong episode ng YouTube channel ni Cristy Fermin na Showbiz Now Na, nagkwento ito tungkol sa di umano'y dahilan ng breakup. Sa conversation niya kay Romel Chika, iginiit ni Cristy na may politiko na sangkot sa hindi inaasahang breakup ng well-loved couple. Ang sinasabi ni Cristy na politiko ay kontrobersyal daw nitong mga nagdaang buwan at ito ang boss ni Dominic, na siyang may-ari din ng tinitirahan nito. Sinabi rin ni Cristy na pinaiimbestigahan na ng kampo ni Bea ang totoong trabaho nito, dahil na-afford niya na tumira sa isang mamahaling tirahan, na kahit mga artistang sikat ay hindi makatira doon.
Ang sabi, meron siyang business.
Oo.
At nakatira siya sa isang super pangmayaman na condo.
Uy, grabe.
Diba? Yung mga sikat na artista nga, hindi naglakas loob na tumira doon.
Oo, hindi nila kaya.
Diba? So, siguro'y gumugulong na yung investigasyon dahil merong nakaalam na, oo, may trabaho siya.
Mm. Oo.
Pero walang depinido na sagot kung ano yung trabaho na yon. At ang condo unit pala na tinitirahan nitong si Dominic ay nakapangalan sa isang napaka-controversial na politiko.
Uy!
Ay!
Grabe.
So may
Politiko ang sinabi ko, lalaki ha.
Oo, politiko, oo.
Lalaking politiko.
So may shade na kaagad.
Mm-mm. Oo.
Ay.
Ngayon, kapag tinrace natin, bakit nakapangalan doon sa politiko yung unit at bakit siya ang boss ni Dominic?
Ay, grabe.
Ay!
Kayo na po ang bahalang humusga kung ano nababalitaan ninyo tungkol doon sa politiko at sa kanyang mga kaibigan.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.